Crispy tadyang mga kabrum-brum. Okay, crispy tadyang. Let's go. Dadayuhin natin at titikman natin dito yung crispy tadyang mga kabrum-brum. Ombu Kusina. Ah, dyan. Dyan tayo kakain.
Sa Ombo.
Akala ko pa nga mga kabrum-brum, pumunta kami sa Ugbo, sa Tondo. Yung pala, sa may Ombu Kusina pala kami. Dito sa may Quezon City pa rin siya mga kabrum-brum. Okay, so tara, let's go. Pasok na tayo. Hello po, kuya. Ayan, magpo-food tasting tayo dito mga kabrum-brum. Joke lang. Alam ko talaga na masarap dito nga yung crispy tadyang nila. Yun talaga ang pinunta ko mga kabrum-brum at napakasarap nga daw nun.
Evening daw.
So titikman talaga natin kung ten out of ten siya. Ito na nga yung order ko mga kabrum-brum. Dilis rice. Tayo naman, napakaganda ng lagayan. <laughs> Tapos yung bagoong rice, oh, di ba? Punong-puno yung kardero mga kabrum-brum. Pinakbit. Oh, ubos ang isang kaldero.
Yan, ganyan, ganyan yung kaldero sa ano, sa
Mga kabrum-brum, kahit napaka-cute ng lagayan niyan, sus ko. Nasabi ko sa inyo, mabubusog at mabubusog talaga kayo.
Ah, sa ano, sa street.
Ewan ko lang kung anong ginawa nila mga kabrum-brum.
Hindi nauubos.
Bakit sobrang siksik niyang kardero na yan na napaka-cute. Pero busog na busog yung tiyan ko dyan mga kabrum-brum. Sa laki ko to, sigurado. Solid na solid yung kinain ko na yan mga kabrum-brum. Sinasabi ko sa inyo. At ito na nga yung ah, crispy tadyang. Ayan, di ba? Solid, ubos. Ubos na ubos. So, ano ba iniintay nyo at iniisip nyo dyan? Tikman nyo na rin to mga kabrum-brum. Ang sarap, solid. Talagang humihiwalay siya sa buto pag kinain mo agad at napakalambot ng laman niya mga kabrum-brum. So yun na nga. Saan na tayo pupunta next? Habang nandito tayo sa Quezon City. Let's go. Hanap-hanap tayo. Tapos na akong kumain guys. Bye-bye.